Hello, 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 hello. Good morning, everyone. Today is Best Sunday again. Third Sunday of the month of January two thousand twenty-four. Narito na naman po tayo sa umagang ito upang tayo pong muli ay lum-, dumulog sa paanan ng Diyos upang sambahin siya sa Espiritu at sa katotohanan. Nais ko lamang po kayong iwan ng isang mensahe na sinasabi ng Panginoon sa Biblia doon sa Filipos four, six and seven. Sabi niya po doon, huwag kayong mabalisa sa anumang bagay, sa halip, hingin ninyo sa Diyos ang lahat ng inyong kailangan sa pamamagitan ng panalangin may pasasalamat, at ang di malilip na kapayapaan ng Diyos ang mag-iingat sa inyong pag-iisip at puso sa pamamagitan ni Kristo ang ating Panginoon. Tunay nga na nakapaloob doon sa mensahe na yon na huwag po tayong mabalisa, huwag po tayong mag-alala. Lalo't higit sa lahat, alam natin, talos natin, batid natin na napakarami na pong alalahanin ang bumabagabag sa atin sa araw-araw nating pamumuhay. Ngunit kung tayo po ay may mga salita ng Diyos na pinanghahawakan, kahit kailan hindi tayo madadaig ng kahit anumang mga suliranin, problema o mga pagsubok sa buhay na kakaharapin natin sa araw-araw. Kaya muli, magandang umaga po sa inyong lahat. Nawa sa maikling mensahe ng Panginoong Diyos na ito ay magkaroon po itong muli ng pagbubulay-bulay sa ating mga puso. Marami pong salamat sa inyong lahat. God bless everyone! Mwah, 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 chup, chup!